Morning mga idol. So ngayon tayo ay bibisita sa ating taniman. So pag sinipag-sipag tayo ngayon ay ating lilinisan na rin. So papakita ko sa inyo mga idol yung aking talong. So shout out po sa may mga talungan dyan. So nagtaka po ako is natuyo po yung mga dahon niya. Parehas po yung matandang talong at saka yung bagong talong. Halos natuyo po yung mga dahon niya. So ang gagawin ko po is lilinisan ko tapos puputulan ko po siya ng mga sanga para po mabuhay uli. So ayan po, papakita ko po sa inyo mga kaibigan. Mga kaibigan, yung nangyari sa akin talong. Ayan. Natuyo po. So hindi ko po lubos maisip kung sa ulan, bagyo, o napabayaan ko po yung mga talong ko. Napabayaan ko, hindi ko nagagamasan. Yan po, natuyo po siya. Halos naubos po yung dahon niya. Yan, halos po lahat. Yan. So ngayon po aking gagamasin. Yan, ito po halos oh. <clears throat> Yan po nangyari mga kaibigan. Pero buhay pa naman po siya. Ngayon po ipopruning ko po siya. Yan. Yan, halos lahat po oh. Maubos siya. Yan. Oh, pero yung iba po isagad. Yan. Ito po yung mga bago, mga Fortuner po ito. Yan. So gagamasan ko po siya mga kaibigan. Tapos po pag nagamasan ko po, akin po siyang pupruning para po makahabol. So yan, napakadami pong trabaho natin mga kaibigan. Lilinisan ko po. Yan. Sayang din naman po ang ating extra income din eh. Yan. So nag-uumpisa na po maglinis. Yan po. Yan. So, ayan, may mga patay po. So, natural po ba ito mga kaibigan sa mga magtatalong? Yan. Yung halos dalawang araw, tatlong araw po yung nag-uulan. Yan po ang nangyari. <clears throat> Yan po mga kaibigan. So maraming po salamat sa inyong panonood. Ito po yung update ng aking talungan mga kaibigan. Ngayon po yung aking lilinisan. Maraming po salamat sa inyong panonood. Bye bye. God bless po. Po uli, update ko po kayo pag malinis na mga kaibigan. Maraming pong salamat.